Muli umanong nakahamba ang grupong Kadamay para okupahin ang pabahay sa Rizal. Una nang pumalpak ang grupo sa pag-okupa noong Miyerkules. Para sa latest, uma-action live si Mon Gualvez mula sa Rodriguez, Rizal. Mon, andyan na ba ang mga taga-Kadamay?
La Solidaridad State Homes dito sa Rodriguez, Rizal na unang pinasok ng grupong Kadamay noong Miyerkules. Meron daw kasing banta ang grupo na mas marami nilang membro ang susugod dito ngayong araw. Dagdag na puwersa na nasa 100 PNP Mobile Force ang i-deploy sa housing project na inilaan sa mga pulis sa Barangay San Isidro. Hindi tulad nung makalawa, mas alerto na rin lahat ng mga residente. Bawat entry point na nilagyan na rin ng mga bakod at harang para hindi malusutan ng Kadamay. Nauna na nagsabi si Pangulong Rodrigo Duterte kahapon na huwag payagang maokupa ng grupo ang mga pabahay sa Rodriguez, Rizal. Pinulong din ngayon ng National Housing Authority o NHA ang mga residente para masigurong hindi nakatiwangwang ang housing units. Yan kasi ang ibinabatong alegasyon ng militanteng grupo laban sa otoridad at sa mga residente. Narito ang bahagi ng pahayag ng ating mga nakapanayam.
Mahirap na buhay ng sundalo at pulis, aagawin pa ng iba. And good, na-reinforce din yung drive namin kasi may nangyari na nga before sa Bulacan.
Gusto po ng National Housing Authority na tirhan yung mga bahay na ginawa namin para sa pabahay ng pulis at mga militar. So nakita naman po natin may mga community na dito at saka meron na pong legitimate Homeowners Association registered po ng HLURB.
Mayan, sa mga oras ito, kung tutuusin ay tapos na yung 12 o'clock noon deadline ni Pangulong Duterte para sa grupong Kadamay na evacuate o lisanin na itong pabahay. Pero maaalala natin noong Miyerkules o nitong makalawa, eh napalabas din naman kaagad itong mga militanteng grupo. Yun nga lang, syempre mas nais pa rin ng mga otoridad, pati na rin ng mga residente, na mas maiging bantayan na yung kanilang mga bahay para hindi rin naman basta-basta maagaw at maokupa ng grupong Kadamay.